Hi guys. Akala namin, window shopping. <laughs> Hindi pala, nabudol pa more. <laughs> Budol pa more dito sa Flamingo, guys.
Hindi ba yung ano?
Baka bawal.
Scan exit. Scan.
Saan tayo? Baka dito pwede. Pwede siguro dito. Ewan ko. Ay, kailangan. Baka kailangan natin doon. Iwan. Mm-mm. Ay, naku, budol pa more. Kahit wala nang pera, budol pa more. <laughs> Nabudol yan, guys. <laughs> Nabudol. <laughs>
Pabutol. Window shopping daw. Nabutol eh.
Ay, nako. Hindi maiwasan. <laughs> Hindi maiwasan, hindi makabili. Huwag ganito ka sa shopping. Ano, wala na? Iwanan? Ay, baka wala na. Wala na siguro. Ano?
Wala na to eh. Dala, pwede na to dalhin.
Baka pwede na siya dalhin. Hello? Okay. Tinawag mo pa kami. <laughs> Hanggang tingin na lang kami, guys. <laughs> Oh.
Hanggang tingin na lang.
Ikaw ha, hanggang tingin ka lang ha. Huwag ka nang bumili. <laughs> Wala nang bili-bili. Tingin-tingin lang meron. <laughs>